Oh, sheesh! Daming solid! Nimbus twenty-six. Another shoes, another day mga buseng! Nandito tayo ngayon sa may Just Style, Tanauan City, ukay-ukay mga buseng. At ngayon nga po ang kanilang new arrival, kaya naman tayo ay pandalas na mga buseng. At kita nga natin kaagad yung mga napakasolid na kanilang selection ngayon ng sapatos ay talagang napakadami na rin mga buseng ng kolektor. Ay spot na spot ko na ang ating dadamputin. Kaso nga lang ay meron din tayo syempre yung mga kalaban dito sa sapatos, kaya kailangan din natin maggigilas ngayon para naman tayo makauna din mga buseng. Ay talaga namang ako'y antok na antok na sa lagay na iyan. Ay tuong napaagad din ng ating parnay. Oh sheesh! Daming solid! Nimbus twenty-six. six. Again. Pero nakuha ni Bossing. Ano eh, sa mga nakuha. Brooks. A six. Walang yan. Collab to eh, oh. Grabe naman yun. Vortex. Scott. Ano ni Bossing? Okay. Ay di syempre tayo nag-withdraw muna mga buseng para naman tayo ay makabayad down sa counter. Ah, ay mahirap itakbo iyon. Ay di pumunta nga tayo mga buseng dinay sa may kabilang ukayan. Aba at minakita pa tayong two pairs din na solid din na ating ipapasa din sa ating buyer mga buseng. Ay kung maaalala ninyo ay nag-arrival tayo din last mga buseng. Eh yung tuong nagamit pa yung may-ari ng kuryente. Aba talaga namang pagkakadami ng napakagandang sapatos din mga buseng. Kayo'y pumarnay at makikita nyo napakadami ng brand new condition. Ay hindi naman ganun kamahalan mga bossing. Ay ari naman po ay ipapadala natin sa Taguig City. Ay di yaon, buti na lang at maganda ang panahon ngayon. Kaya tayo ay magpapaship na din sa may J N T. Abay parang wala ata akong kasama ngayon. Wala si paring B J at busy sa school. Kaya tayo na lang ang magpapashape. Ay tayo naman ay next week pa yung klase. Kaya tayo ay maghahapit na ngayon bago magpasukan. At iisang subject na naman yung ating ite-take. Tayo ay gagraduate na din. Ay dito na rin po kasi natin kinukuha yung ating mga baon, mga buseng, pati yung ibang gastusin sa school at yung ibang tuition fee. Kaya naman napakaayos ng garni nating business at kahit papaano ay nakakatulong tayo sa ating mga magulang. Ay diyan mga buseng, at are ay binakura na ng bubble wrap at sinabi ko nga ay igarni na lang at ang pagkakamahal ng kanilang box ay di mas makakamura tayo kung garnay ang kanilang gagawing setup. Ay siya, paano po mga busing? Hanggang sa susunod na lang nating transaction ulit. Thank you for watching and ingat po kayong palagi.